Una na natin yung sitaw at sili kasi medyo matigas siya. So, maya-maya ilalagay na natin yung ating isda kasabay na ng Chinese pechay. Ayan guys, at sa hindi nyo na itatanong, inuna na natin yung mga ibang gulay ay dahil po medyo matigas po yan. At ayan, habang ilagay po natin yung Chinese pechay natin magkasunod sa isda. Ayan, mga lodi, at para kumbaga yung isda at yung gulay ay halos magkasabay na lang ang pagluluto niya. So yun mga idol, at mukhang ibang klase yung ating pamamaraan ng pagluluto ng sabaw na ito, no? At ayan lang. Kanya-kanya technique lang yan mga idol, kanya-kanya pamamaraan lang yan. At si Nil Agmangs TV ay ganito yung kanyang pamamaraan, ay pasensya na po <laughs> mga lodi. Nauna yung mga gulay, ibang sangkap, bago ang isda. Alright. O, yan, hintayin na lang natin siyang kumulo at medyo lumambot na yung isda at yung gulay, at make sure na lumambot na yung ating sitaw. Yun, medyo matigas kasi yung kaya inuna natin. Right mga idol, at lagyan na natin ng pangpalasa. Siyempre, ang pangpalasa na ilalagay natin ay naayon sa ating kagustuhan. Alright mga idol, at thank you so much. At wait na lang natin siyang maluto na. Ayan mga idol, nilagyan na natin ng pampalasa. Salt and magic sarap. Ayan mga idol, yung kunchinchay nilagay na rin natin ito. At ayan, kunting mga isang ano na lang, ilang seconds na lang ay pwede na ito. At dahil ay kulong-kulo na siya mga lodi, ano, sobrang sarap niyan. So, hindi natin ay off pala yung ating ano, medyo maingay ang ating voice. So ayan, habang sa kabila naman ay piniprito at medyo nasunog na ang ating pinirito mga lodi, ano. At ito yung pinirito natin. So yan. Pero masarap yan, ihalo din, no? Pero wag na. Dito na yan sa kabilang kawali. Ayan mga lodi, thank you so much for watching. At papakainin na natin ang ating lola ng lutong Pinoy. Off na natin. Alright, okay na yan. Sarap.